Guys, good afternoon. Naglililak kami sa patay, guys. Ito kami, guys. So, yung aking secretary, tagasulat ng kanyang mga ayan.
Si Ate Bebe, ano po?
Ayan, guys. Naglilak kami.
Babyline Agustin ang ano, ang ginagamit ko pero hindi ng tunay
Yeah.
Ayan.
na
Guys.
Baby Lynn.
Buhay ilak. Ilak day tayo, guys.
Sa akin eh, walang nagawa si Janice eh. Bakit? Bakit niyo ako sisingilin? Pagdating sa ayuda, tinatanggal niyo yung pangalan ko. Tapos mm, sa abuloy,
<laughs> Wala.
Nawawala.
kinakapos niyo ako. Hindi. Hindi ako magbibigay dyan.
<laughs>
Eh, wala siya, hindi siya nakapagsalita.
Wala na yun. Ay, dito si Ate Bebe?
Hi, Jay. Diyan na ba nakatira, anak? Diyan na ba nakatira?
Hindi.
Mga barkada ko lang.
Mm. Maglilak kami, sabihin mo sa mga barkada mo.
Ano yun, Lila?
Ng patay.
Ako lang mga ano.
Ha?
Ha?
Sige.
Ano?
Wala. Nasa banyo pa daw, te. Balikan ko na lang.
Sige po.
Jay! Jay!
O nga, Jay.
Ilak sa patay.
Pupunta kami sa mama mo.
Ano ba yan?
Ilak sa patay.
Ilan ba ba?
Isa.
Isa.
<laughs> Doon po sa akin. Ah, tumana ba yun? Tumana sa kanto.
Taal.
Huwag mo na ng lista.
Huwag na, eh, kailangan eh.
Barya lang eh.
Kailangan yan.
Wala eh, ito lang. Wala akong barya.
Pwede na to kahit lima, lima, lima.
Wala daw ayuda pagka wala sa listahan ng abuloy.
Huwag mo na lista.
Jay na lang.
Kaila, hindi pwede. Naka-record to eh.
Oo.
<laughs>
Ay, makita ng ano mo, Tita S P mo. Wala nga si J J, pitong piso lang binigay. <laughs>
Ba't ano ba siya doon?
Siya yung ano, yung bouncy. Sige. Guys, yan ang buhay namin. Paglilak.
Inang, ilak sa patay.
Ilak po na, good afternoon.
Sana ako may gano'n. Bakit ikaw? Eh, kami, malakas kami sa taas eh. <laughs>
Thank you guys for watching. Jesus love you.